Kaboy, kayo ho ba ngayon sa grupo ninyo, may alam ba kayo na live kidnapping case ngayon as we speak?
As we speak now, merong pumapasok, no, sa VACC, mga informations, live cases. Ngayon may tinututukan kami, pero i-PM ko, well, your staff can call me, pero it's a live case, a 28-year-old ano, no, na victim at allegedly, no. Now, yung mga sinasabi natin ng VACC previously, it is for the PNP to validate, assess, summarize lahat ng informations na binibigay namin. Kasi we can only do much. Hindi naman, wala naman kami talagang police power or wala kaming funds to assess, validate these ano, no, mga live cases of kidnapping. Kaya nga dapat nga talaga hindi naman kami member ng advisory council, no, ng kunyari sa AKG or even sa mga Special Investigation Task Group Against Kidnapping.
Opo.
But ang VACC po, this is a 28-year-old NGO, non-governmental organization, non-profit. Ang pintuan namin bukas lahat. So far, na-maintain naman namin ang integrity natin when it comes to fighting crime. Kaya po ang pintuan namin laging bukas. Ang daming pumapasok, but then binavalidate din namin.
Opo.
Minsan, mga top officers, I trust them, binibigay for validation. Sinasabi ko, pare, assess nga nyo to, baka merong katotohanan po dito.
Opo, sige.